Ang kwento ko ay hindi katanggap-tanggap sa lipunan at sa mga mata ng mga tao. Hindi ako proud sa mga nagawa ko at hindi ko din sinasabi na maganda akong halimbawa. Itago na lang daw natin siya sa pangalang Magda, isang babae na puno ng pangarap, dedikasyon, kamusmusan at katatagan. Nagtatrabaho noon si Magda sa isang private company na makilala niya ang isang lalaki na pangalanan na lang daw nating James. Si James ay nagpakita sa kanya ng pagkagusto pero ayaw sa kanya ni Magda dahil sobrang layo ng agwat ng edad nila na halos kaedaran niya na ang mga magulang ni Magda. At bukod pa ron ay may ibang babaeng ka-live-in si James pero ang sabi sa kanya ni James ay gusto niya na itong kalasan. Hindi niya maitatanggi ang pagiging mayaman at galante ni James dahil madalas siyang padala ng pagkain at madalas din magbakasyon si James kasama ang tunay niyang pamilya. At sa mga panahong hindi sila magkasama ni James ay may isang lalaki na nagiging tulay para sa kanilang dalawa at tawagin na lang daw natin siyang Matt. At sa pagtagal-tagal ng panahon ay nagkaroon din sila ng magandang ugnayan ni Matt kahit na alam niyang may ibang girlfriend din si Matt. At aaminin naman ni Magda na alam niyang nung una pa lang ay maling-mali na talaga ang landas na pinasok nilang dalawa ni Matt dahil hindi sapat na mahal lang nila ang isa't isa. Sa tuwing magkasama silang dalawa ni Matt ay hinahatid siya sa kanilang bahay pagkatapos ng kanilang trabaho kaya sobrang naging mabait sa kanya ni Matt at palabiro. Kaya nalilito si Magda kung totoo ba ang ipinapakita sa kanya ni Matt o sadyang nabubulagan lang siya sa sobrang pagmamahal. Umabot na rin si Magda na igugol niya na ang buong buhay niya at oras kay Matt na halos wala nang matira para sa kanyang sarili. Na kahit puyat at pagod na siya sa pagtatrabaho ay imbis na ipahinga niya ay ginugugol niya pa rin ang oras niya para kay Matt. Madalas na rin sila mag-away ng kanyang mga magulang dahil hindi niya na nagagampanan ng mga obligasyon niya sa bahay, ganon din ang kanyang mga kaibigan dahil hindi sila pabor kay Matt. Nung minsan ay napatanong siya kay Matt kung ano ba ang plano niya para sa kanilang dalawa. Sumagot naman sa kanya si Matt at sinabing gusto ko nang humiwalay dun sa isa dahil ikaw ang gusto ko dahil maalaga ka at iniintindi mo ako. Naaalala mo ba yung sinabi mo sa akin na kapag magsasama na tayo sa iisang bahay ay aalagaan mo akong mabuti? Yan ang mga sinabi ni Matt at yan daw ang gusto niya na hinahanap niya sa kanyang girlfriend pero kay Magda niya lang nakita. May mga pagkakataon din na nakikita ni Magda na ayaw na talaga ni Matt sa kanyang karelasyon pero hindi lang siguro siya makaalis dahil sa pressure at obligasyon. Nasundan pa ng mga masasayang araw ang pagkikita nilang dalawa na umabot ng isang taon. Pero isang araw ay bigla na lang hindi na nagparamdam si Matt na wala na lang siya na parang bula. Sobrang nanlumo si Magda noong mga panahon na yon dahil hindi niya na alam kung ano ang iisipin dahil sobrang daming tumatakbo sa kanyang isipan. Naging halo-halo na ang kanyang emosyon at nawalan na rin siya ng motivation kung paano ba gumising sa umaga at simulan ng kanyang araw na wala si Matt sa piling niya. Pero walang ibang magawa si Magda kundi maghintay na lang kung kailan ba babalik si Matt o kung babalik pa ba siya. Pinilit mag-move on ni Magda sa sobrang kalungkutan niya at nahanap niya ang kanyang kaligayahan sa piling ng mga makukulay na ilaw. Natuto rin siya magbisyo na hindi niya namang ginagawa noon at nakita niya ang kanyang ugali na hindi niya rin inaasahan na meron pala siya. Araw-araw at gabi-gabi siyang wala sa wisyo. Ito ang ginawa niyang paraan para makalimutan niya ang mga tanong na bumabagabag sa kanyang isipan. Ilang buwan din ang nakalipas simula ng araw na hindi na nagparamdam sa kanya si Matt at masasabi naman ni Magda na kahit papano ay naghihilom na ang sugat sa kanyang puso. Isang gabi ay nakatayo si Magda at ang kanyang mga Kaibigan sa labas ng bar kung saan sila madalas na pumunta. Nang bigla na lang may bumusina sa harapan nila at sa sobrang lakas ng ilaw na nanggagaling sa sasakyan ay maaaninag mo na kung sino. Lumapit si Magda sa sasakyan at nakumpirma niya na si Matt nga ang nasa loob at bumalik ang mga masasayang alaalang pinagsamahan nilang dalawa. Pero kasama nun ang mga tanong at mga salitang gustong gusto niya nang isumbat kay Matt dahil sa sobrang galit niya. Sumama rin siya kay Matt nung gabi na yon at pinagsaluhan nila ang isang napakalamig na gabi. Tinanong niya rin si Matt kung bakit ngayon ka lang nagpakita. Alam mo naman kung saan mo ko hahanapin pero hindi mo man lang ako hinanap. At sinabi rin ni Magda na pakiramdam ko tuloy ay walang-wala lang ako sa'yo. Hindi mo ba alam na durog na durog ako nung mga panahong wala ka? Pero ngayong unti-unti ko nang binabawi at inaayos ang sarili ko ay saka ka naman magpapakita. Nasundan pa nang nasundan ang muli nilang pagkikita at masasabi ni Magda na gumagaan na ang kanyang puso. Naobserbahan niya naman si Matt na pakiramdam niyang bumabawi naman sa kanya pero hindi niya alam kung matatawag ba ang pagmamahal ang nakukuha niya kay Matt. Day off noon ni Magda sa trabaho nang magkaayaan sila magbabarkada na uminom at nag-e-enjoy sila hanggang sa nagdesisyon na ang mga kaibigan niya na magsiuwi. Ayaw pa sanang umuwi ni Magda pero dahil mapilit ang kanyang best friend ay sumama na din siyang pauwi kaya hilong-hilo silang sumakay ng taxi. Nang biglang magsalita ang taxi driver at sinabing mukhang nabitin kayo, ma'am. Nagkaroon ng konting kwentuhan at lumipat siya sa tabi ng taxi driver na tawagin na lang nating Marco. At hanggang sa ang naaalala na lang ni Magda ay uminom silang dalawa ni Marco at may nangyari sa kanila ng hindi lang isang beses kundi nasundan pa. Walang kaalam-alam si James sa mga kaganapan sa buhay ko at wala ding alam si Marco na may James sa buhay ko. Dahil sa puntong ito ay parehas na silang dalawa na wala na sa buhay ko. Hindi ako proud sa mga pinagagagawa ko at hindi ko rin masasabi na isa ako magandang halimbawa pero ito ang natutunan ko. Lahat ng masasarap at matatamis na pangako na gusto mong marinig ay sasabihin ng isang lalaki para lang makuha ka niya. Kaya kung kaya mo pang baguhin ang landas na tinahak mo, hindi pa huli ang lahat para lumiko ka habang maaga pa. Kung hindi ka nila kayang alagaan at protektahan at gawing espesyal ay gawin mo na lang yon para sa sarili mo. Kaya maraming salamat kung mabasa niyo po ang kabanata ng buhay ko. Hanggang dito na lang, nagmamahal, Magda.